Ang AFP, tapusin na ang mahigit 30 taong pakikipaglaban sa NPA. Pero imbes na karahasan, ibang taktika ang ginagamit ng militar. Graduation ng elementarya sa Barangay Umiray sa Dingalan, Aurora. Ang panauhing pandangal, si First Lieutenant Fuentes ng Army Special Forces. Malabong mangyari ito nang hawak pa ng NPA ang Umiray noong isang taon. Setyembre lamang ng 2007, nakuha ng Army ang malaking kampong ito ng NPA ilang kilometro mula sa lugar. Sabi ng mga taga-Umiray, malaki ang nabago nang dumating ang Army.
Hindi tulad noon na may mga NPA na halos kaunti mo na lang ang kakanin, nanghihingi pa sa'yo. Hindi ka naman matanggi sapagkat baka naman ikaw ay aglahiin. Ay ngayon po, kagandahan na may kami may katuwang na mga military, ayun po nga aming naghahanap buhay ay maaluwan ang pagkilos.
Sakop ng brigada ni General Segovia ang Calabarzon. Hindi lamang baril ang dala ng mga sundalo. Gumagamit din sila ng pala at martilyo.
Nung dumating sila rito, pati mga kapitbahay namin nagagulat din, nag-aakyatan sa mga bubong. Ano bang mayroon? May gera ba?
Mga sundalo ang nagtayo ng bahay sa Calauan, Laguna para sa 38 pamilyang dating nakatira sa ilalim ng tulay. Naniniwala ang Army na hindi lahat makukuha sa barilan.
When you talk about military operations, siyempre may napipinsala, may namamatay, may nadadamage. So, kuminsan, it does not end the problem. It breeds other problems.
Sa Paete naman, hindi mapigilan ang pag-uuling sa bundok. Pero tinuruan sila ng Army na makapag-uling nang hindi makakasira sa kapaligiran.
Pag sinabing sundalo, eh panay panggera lang ang kanilang alam na gawin. Ano? Pero ngayon, ibang-iba na. Nung nga nag-seminar yung aking mga kabataan sa kanila, sabi ko, ang laki ng pagbabago ng image ng ating kasundaluhan.
Ang mga kabataan naman, binibigyan ng leadership training sa kampo ng militar. Target ng militar na tapusin ang laban sa NPA sa 2010. Ang misyon ngayong taon, malumpo ang higit kalahati sa nalalabing 87 guerrilla fronts ng NPA. Tiwala ang Army na mananalo lamang kapag nakuha ang respeto at tiwala ng taong bayan.
We are not in the business of counting bodies or counting firearms. We are more in the business of ensuring that there is peace and development.
Maghahain ng